Sa Mati, Davao Oriental, magkakasunod na sinalakay ng hinihinalang New People's Army o NPA ang police station, checkpoint at maging convoy ng Police Regional Director. Saksi si Ian Cruz.
Mula sa labas hanggang sa loob, tadtad ng mga tama ng bala ang police station ng Mati, Davao Oriental. Resulta ng mahigit 10 minutong barila ng mga pulis at mahigit 50 hinihinalang New People's Army. Nakauniforme ng militar ang mga rebelde at nagpanggap na magpapablatter kaya nakalusot sa mga pulis. Patay ang isang rebelde habang sugatan ang isang pulis sa bakbakang nagsimula bandang alas 7:30 kagabi. Tumakas ang mga salarin pero naiwan nila ang truck na may lamang iba't ibang armas. Rumesponde ang 701st Brigade ng Army pero sa pagtugis nila sa mga rebelde, nadali sila ng landmine. Apat na sundalo ang namatay sa pagsabog, tatlo pa ang sugatan.
Ngayon ay ginagamot sa Mati Provincial Hospital. According to the last report po, eh, ongoing pa rin yung clearing operation and checkpoint operations.
Kasunod ng pagsabog ng landmine, nagkaroon din ng pananambang sa isang checkpoint sa Mati na ikinasawi ng isang sundalo. Kaninang umaga, nasabugan din ng landmine ang convoy ng hepe ng PNP Region 11 na si Chief Superintendent Wendy Rosario na nag-imbestiga sa pananambang kagabi. Swerte at walang sugatan sa insidente. Sa gitna ng pinahigpit na seguridad, tuloy ang pagtugis sa mga otoridad sa mga hinihinalang NPA kahit noong 2013, sabi ng militar, NPA-free na raw ang lalawigan. Ako si Ian Cruz, ang inyong saksi.